Guys, ngayong gabi nga po ngayon, matutulog na nga po kami. Hindi na nga po kami pinapalayas ng aking mama.
Hi guys! Good evening na guys. Andito naman kami, banding naman kami habang hinihintay namin yung papa nila. Ayan. Tingnan mo guys sa mga anak ko, malalaki na. Mag Kumusta ang iyong school? Okay lang ba?
<laughs>
Okay, hindi?
Okay.
Okay?
Ah.
Ikaw, mag- kumusta ang iyong school?
Okay lang.
Are you sure?
Mm-mm.
Ah.
Sa atin wala.
Ikaw, okay lang ba ang school mo?
Okay.
Pwede nga.
Okay nga.
May pasok kayo bukas o wala?
Sa ate ay wala. Ate, wala. Ano?
Uh-uh.
Ano?
Ang aking anak, magiging vlogger na din po yan paglaki niya.
Mama. Ate nga niya.
Ang galing.
Ah. Ah, supply.
Ayan po ang mga bata, ma
Ano yan? Ah.
mga maarte po yan ah. Hmm. Ganyan po ang talagang magkapatid, ganyan. Yan, ganyan po ang magkapatid. Nag Yan. Yan guys. Ganyan po sila magkakapatid, nagmamahalan kapag makukulit po yan.